Walong dosenang itlog at siyam na lettuce ang dinala ko sa shop. Ito ang bagong pwesto ng ating mga lettuce at brown eggs. Bukod sa nabebenta ko sa office, sa mga kapitbahay at nalalako ko, pwede na rin ito mabili dito sa shop ng ating mga off-duty. Gabi pa lang, nagprint na ako ng mga signage natin. Siyempre, mahalaga yan para sa kahit na anong business. At nagprint din ako ng bagong lista ng prizes sa palaro natin sa shop kasi naisip ko magpalaro sa customer na aabutan ko sa shop. Kinabukasan, pagpunta ko sa farm, nagpack kagad kami ng mga itlog. Naghiwa kami ng tray. Dose-dose na lang ang pack namin. At nagpack kami ng walo. Inisa-isa namin lagyan ng mga tray at ibinalot ng cling wrap. Timelapse muna tayo. Nang matapos namin, ang amin palang sticker, thirties na lang ang natira, kaya binalak kong mag-print na lang ulit. At syempre, kailangan natin ng lalagyan ng lettuce sa shop. Kaya naman, itong isang tuna box natin, ikat natin para naman mababa lang ang kailangan natin na nutrient solution. Sinukat ko at ginuhitan. Si John Paul naman, ginamitan ng lagaring bakal para malinis ang cut. 'Di ba? Perfect cut. Medyo sumikip ang takip pero mas maganda yan para di hanginin. Pumunta kami sa greenhouse. Ang gaganda ng lettuce, di ba? Yan ang iba-ibang batch natin na nasa system. Ang ating bagong tanim na may sprout na at dalawa pang batch. Nine lang ang inilagay namin. Madali naman sa amin mag-refill kung maubos kasi araw-araw naman may pumupunta sa shop. Nilagyan na rin namin ng nutrient solution. Napansin ko na oras na para diligan ang bagong tanim namin, kaya yun ang ginawa ko. Inilabas ko na ang ating mga lettuce. Ang bigat pala pag may laman na nutrient solution at inilagay sa tricycle. Pero napaisip kami, matatapon ito sa biyahe. Kaya inilagay muna namin sa plastic ito. Ang mga itlog, inilagay ko na rin sa tuna box para safe sa biyahe. Inilalim ulit natin ito sa ating mga lettuce. Okay, ready na tayo. Dumaan ako sa bahay para i-print ang ating mga stickers. Kaso, palpak, mali ata ang settings. Hindi ko pa kasi na-try mag-print ng sticker sa printer ko na ito. Di ko rin nagawa kasi late na. Kaya next time na lang lagyan ng sticker, pumunta na kami sa shop. Pagdating, ipinasto kagad ang mga lettuce at itlog. Ang lettuce, ibabaw na lang ng ref, masikip na kasi eh. At idinikit na ang ating mga signages. Kaya bili na kayo sa shop, one hundred forty pesos para sa isang dosena na itlog at thirty-five pesos or three for one hundred pesos ang ating lettuce. Mura na mura at fresh na fresh. Yan na ang bagong home ng Toda Fresh Produce sa ating five-star chicken shop.
Okay, naglambing ng merienda ang crew kaya pagbigyan natin. Attack! Sige, banat. At ang plano na magpalaro, si Sir, ang inabutan natin sa shop. Ang mapapanalunan pa rin natin, five hundred, two hundred, one hundred. May mapapanalunan ka na ring lettuce at itlog, di ba? Pero meron na rin tayong bokya. Kaso si Sir, nakatatlong try, wala ring na-shoot. Kaya better luck next time, sir. Thank you, sir. At ang next player natin, si Sir naman. Di naman daw siya nagmamadali. In-explain ko lang ang mechanics. Sa pangatlong try ni Sir, nakashoot siya sa number twenty-eight. Kaso, ang nashutan niya ay next time. Drop by lang kayo sa shop mga ka-beauty para sa mga chicken products natin. Lettuce at brown eggs. Yun lang para sa video na to. Peace.